Ganito kahalaga ang pera, kapatid, ano? Sa pakilala ng salita ng Diyos sa Biblia, 10:19 ng Ecclesiastes.
Ang kapistahan ay ginagawa sa ikapagtatawa at ang alak ay nagpapasaya sa buhay at ang salapi ay sumasagot sa lahat ng mga bagay.
Tamo, ang salapi sumasagot sa lahat ng bagay. Alam mo, pagka may pera, may bigas. Pag may pera, may ulam, may mantika, may toyo, may bawang, may sibuyas, may betchin, may pagkain pag may pera. Pag wa pera, wa kaon. Pag walang pera, walang pagkain. Pagka wala ka ng pera, sabi nung kanta nung lola ko nung araw, natatandaan ko pa, o giliw ko, mahal kita, habang ikaw ay mayroong pera, at kung sakaling maubos na, iiwanan kitang nag-iisa. <laughs> Ayun ang kanta ng lola ko. Giliw ko, ikaw, mahal kita, habang ikaw ay mayroong pera. Pero kung maubos na, iiwanan kitang nag-iisa, sasama na ako sa iba, sabi nung kanta ng lola ko. Ganon kahalaga ang pera sa tao. Kuminsan, no money, no honey. Merong ganon. Meron naman, pagka wala kang pera, wala kang kaibigan. Basahin natin sa Kawikaan. Ganito ang ating mababasa. 14:20 ng Kawikaan.
Ipinagtatanim ang dukha maging ng kanyang kapwa, ngunit ang mayaman ay maraming kaibigan.
Ba't maraming kaibigan ng mayaman? Marami kasi ang pera eh. Merong nakikipagkaibigan dahil sa pera. Pero pag dukha ka, baho mo. Hindi ka mabango sa iba. Lalayuan ka ng mga tao pag wala kang pera. Kasi iniisip, baka utangan mo kaya lumalayo sa'yo pag wala kang pera. Alam mo ang isa pang kahulugan ng pera, kapatid, sa Ecclesiastes pa rin. Ganito ang ating mababasa. 12.
Sapagkat ang karunungan ay sanggalang, sa makatuwid bagay gaya ng salapi na sanggalang.
Yung karunungan ng wika, sanggalang.
Ngunit
Gaya rin naman ng salapi na sanggalang. Alam mo kapatid, ang pera, protection eh.
May protection ka pagka may pera ka. Protection ng tao, protection ng gobyerno. Ang pera mahalaga. Sanggalang, panagot sa mga bagay-bagay na kailangan sa buhay. Pero pagka inibig mo ang pera, ginawa mo ng parang Diyos ang pera, masama na yon. Sa isjis ng unang Timoteo.
Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan.
Maliwanag ang sabi ng salita ng Diyos. Pag inibig mo na yung salapi, mahal mo na yung salapi mo. Ugat na yan ang lahat ng uri ng kasamaan. Tingnan mo, merong babae dahil sa kagustuhan sa pera, marami nagpo-prostitute. Ibinebenta yung sarili, magkapera lang. Meron nagtitinda ng drugs dahil sa pera. Kahit mamatay yung kapwa nila taong gumagamit ng drugs, wala silang pakialam. Kasi ang mahal nila salapi. Yan ang masama. Hindi masama ang pera per se. Hindi masama ang pera. Magagamit mo yan sa kabutihan. Pero pagka minahal mo na yan, magiging malupit ka sa kapwa. Minsan dahil sa pag-ibig sa pera, nangangailangan yung kapwa-tao, may gipit na gipit na, papatubuan pa ng 5-6. 20%, 30% na kakainin kang buong buo dahil sa pagmamahal sa pera nila. Eh yun ay masama na yun, kapatid. Pero kung pera, hindi mo naman iniibig, ginagamit mo sa kabutihan, mahalaga yung pera. Yun ang sagot ko, kapatid, sa tanong.